Tungkol naman po sa mga kababayan nating umuuwi ng Pilipinas na nagpalit po ng employer bago umuwi ng Pilipinas. Marami na po ko na-encounter ngayon mga O F W na umuwi ng Pilipinas na hindi po makakuha ng O E C dahil sila po pala ay nagpalit ng employer na hindi nag-verify o nagkuha ng kontrata sa Polo. Na ang isang O F W po na nag-change employer po, kailangan po siyang kumuha ng contract sa ating Philippine Overseas Labor Office kung saan po naruroon ang worker. Very important po yun na ma-inform po para mailagay po, mai-update po sa system ng isang O F W na nagpalit po siya ng employer. Para po pagpunta niyo po ng Pilipinas at nag-apply po kayo ng O E C, ay kakailanganin po niyo, malalaman na po doon na kayo po ay nagpalit na ng employer. Maraming beses na po yan. Kaya wala naman pong problema. Pwede naman po kayo mag-utos sa mga katrabaho ninyo, kaibigan, para mapa-update po, para makakuha po, may verify, mapaprocess po yung kontrata. Pero yun po ay uh, ano lang, uh, papadagdag po sa oras po ninyo na ano, may stress po kayo. Katulad po ng ibang kakilala ko dito, na ilang beses na nagpabalik-balik po sa P O E A. Na-cancel po yung flight nila, na-rebook po nila dahil nga po hindi po naayos agad yung kanilang kontrata. Kung kayo po ay nagpalit na ng employer, kailangan po niyo ma-update ang inyong, inyong uh, data sa system. Mag, uh, magkuha po kayo ng bagong kontrata, ipa-verify po ninyo sa Polo kung saan po kayo naroroon para pag umuwi po kayo ng Pilipinas at kukuha po kayo ng O E C, eh hindi na po kayo mahirapan. Correct me if I'm wrong, I stand corrected kung ako po ay may mali sa aking information.